Ano, maisali kayo iti vlog? Apo kayo manen. Voice over. <laughs> Uy, yung isa naman, ba?
Oh, yung itlog ko.
Dapat duwa, ah.
Sir, ito yung dalawang egg.
No, kisanaan. Ay, isu dagiti asikaso dagiti, isu dagiti asikaso dagiti annak. Isu dagiti alaga dagiti ubing, kasi kaya di makamuti bibiyag yun, tam. Awan pay. Ano kinanaan kaya? Uy, di sa amin gawan da suron, di ko adan ni. Damadam, oh, kisti yung lumot. Sige lang, gamit lang. Sige lang.
What's up, what's up, mga kaaro? Kamusta na naman po ang lahat? Ayan, so for today's video, iba na naman po ang inyong matutunghayan. At ang isang activity na magaganap dito sa ating munting Child Development Center. Okay, so nais ko munang magpasalamat personally, personally, pero wala naman ako sa person na kon video pala. So I would like to say thank you, videogali, ganun ba? <laughs> Biro lang, char lang. Hindi, nais ko lang magpasalamat, mga kaaro, sa NEC Multipurpose Cooperative. O, ayan, kasi sila po ang ating kasama sa araw na ito or sa activity na ito, mga kaaro. Sila ang ating sponsor sa activity ng pagtatanim natin ng mga gulay dito sa ating Child Development Center. Napaka-lucky tuloy, napaka-lucky or napakapalad natin dahil in 27 Child Development Center sa buong lawak, ang Sitio Paitan Child Development Center ang kanilang napili na maging beneficiary sa ganitong activity. Maraming, maraming salamat po mula sa founder hanggang sa mga member, hanggang sa mga empleyado, o, di ba? Sa lahat na ng bumubuo ng NEC Multipurpose Cooperative, buong puso pong nagpapasalamat ang Parents Committee at lahat ng family ng Sitio Paitan Child Development Center sa pagpili po sa amin. Ayan, sa activity ito. So, ito nga po, itong mga naka-yellow na ito, sila sir at madam, sila po ang mga empleyado ng NEC Multipurpose Cooperative ang kasama natin sa pagtatanim ng mga gulay. So nagtanim po kami dito ng sitaw, ng talong, ng sili. O, ayan, lahat po yan ay binigay nila dito sa ating center. So syempre, ang counterpart naman nating mga magulang, ayan, tignan nyo ang mga masisipag din nating mga parents, kapwa ko parents, sila rin ay kasama natin sa pagtatanim. So kami nang bahalang magpalago dito sa mga tinanim na ito. Huwag kayong mag-alala dahil kaming mga parents ng Sitio Paitan ang mag-aalaga ng maayos sa mga binigay niyong pananim. Dito na nga po, nandito na kami sa loob. Andito na si Teacher Grace. Eh, amin na siyang dinisturb sa pagtuturo dahil dito na kami magpi-picture taking. Kasi after po kasi ng pagtatanim namin sa labas, kailangan na naming mag-proceed sa next na activity na binigay ng aming mga bisita ay ang pag-feeding program. So, bago po kami mag-feeding program, picture taking muna kami. Kasi ito ang isa sa pinakamagandang parte ng ganitong activity. At ito na nga, hindi na nga nag-atubili ang ating mga parents. Sila na ang nanguna sa pagbibigay ng feeding program. So napakasarap ng binigay nila dahil mainit-init na arroz caldo with chicken with egg. O, di ba? Ang feeding na aming ipapakain or ipapakain nila sa mga bata namin dito. O, di ba ganyan kasipag ang mga empleyado ng NEC Multipurpose Cooperative, sila na ang nagbalat ng mga itlog ng aming mga Junakis. Di ba? Sila na ang bahalang nagbalat ng mga itlog. Alam nyo ba, ang itlog ay hindi lang tag-iisa, tagdadalawa pa ang binigay nila sa amin. At meron pang mainit-init na pandesal. Tignan nyo naman, tuwang-tuwa tong mga alaga namin, tong mga bata namin dito sa daycare namin. Maraming maraming salamat dahil sigurado ako busog na busog na naman ang bawat isa sa amin. At ito na nga, Diyos ko, tong mga kapwa ko parents. O, ayan, nag-una-unahan na sila sa mga natirang itlog. Diyos ko, hindi ba kayo nagsawa sa mga itlog ng mga asawa nyo? Char lang. <laughs> O, tignan mo itong si Mari Aya, dalawang itlog pa yung pinapakita. Ayan, bilisan nyo sa pagbabalat, baka mamaya ibawiin pa nila. <laughs> Char lang po. Ayan, at kami nga dito busy sa pagbabalat. Ayun naman yung mga empleyado ng NEC, ang sila na ang nag-aalaga sa aming mga anak. At kami naman na dito sa may kusina ay kanya-kanya na kami ng balat ng mga itlog namin dito. Siyempre, hindi lang kasi mga bata ang mapi-feeding, kundi pati kami rin naman kasali sa feeding na ito. O sige, Marianan, subo mo pa yan kahit mainit pa. Mamaya mapaso ng iyong dila. <laughs> O, ayan. So, maraming maraming salamat kasi talagang nabusog nyo kami. At after nga niyan, ito na si Rosly Pataray ang nagbibigay ng candy sa aming mga bata. Maraming maraming salamat. At shout out ko pala si Ma'am Dinah Yanson Velasco. Siya po kasi ang manager, isa sa manager sa NELC Multipurpose Cooperative. Siya po ang isang nag-coordinate sa akin kung pwede kami mag-conduct ng ganitong activity sa daycare. Siyempre naman, sino man manghihindi. So maraming maraming salamat, Ma'am Dinah. At sa lahat ulit na bumubuo ng NELC Multipurpose Cooperative, taos-puso po kaming nagpapasalamat, mga kaaro, dahil kami ay inyong binigyan ng opportunity para sa ganitong activity. Hayaan nyo, handa kaming magsukli kung ano man ang kaya naming isukli sa inyo. Ayan. So, once again, maraming maraming salamat, mga kaaro. Hanggang sa susunod nating video, busog-busog ang mga bata pati mga magulang. Paalam!